Po sa nagbigay ng cake. Shout out sa iyo. So, bale ang gagawin namin, nagpicture lang kami dito, pero hindi talaga kami nag-order, hindi kami kakain. Props lang talaga yun. <laughs> Para maganda ba yung view. Hindi kami kakain, hindi kami nag-order. Kasi balita ko, ang bilis dito mag-serve. Thank you, shout out sa iyo, Bernal Furniture. Thank you for giving this cake. So colorful. Pwede ba kainin na to? Hindi naman nakikita nila. Itago na uli natin para hindi mabawasan. Abot to na isang taon. Paabutin natin na isang taon to, ha?
Uy, tama na.
Kunwari ka pa. Ganun maganda. Hindi na natin kainin. Ha?